Breadwinner ako at pinili ko ang pamilya ko kaysa sa boyfriend ko. Pero napagod na akong maging A T M ng lahat. Madalas na parang hindi ko na kaya ang obligasyon ko sa pamilya. Sobrang toxic nila pero matagal bago ko yon natanggap. Ako kasi ang panganay kaya simulat sapul, ako na ang breadwinner. Walang trabaho si nanay. Si tatay kung saan-saan lang dumidilhensya. Minsan may pera, madalas wala. Yung mga kapatid ko naman, maagang nagkaanak pero wala ring matinong trabaho. Sa totoo lang, parang ako na ang nagpaaral sa lahat ng pamangkin ko. Kung hindi ako kikilos, wala silang kakainin o mapupuntahan. Nagtatrabaho ako sa call center sa gabi, tapos part-time cashier ako sa grocery tuwing weekends. Kailangan kong magdoble kayod kasi yung mga hinihingi nila walang katapusan. Tuition, pambayad ng daycare, pamasahe, pati panggatas. Bukod pa yon sa kuryente, tubig, internet. Akala ko nun normal lang ito. Responsibilidad ko raw kasi sila. Katwiran ni nanay, sino pa ba ang magtutulungan kundi pamilya rin? Na sa amin daw, ako ang sinwerteng pinag-aral ng kapatid niyang nasa Hong Kong. Ang kapalit daw nun ako naman ang tutulong sa pamilya. Hanggang dumating si Dado sa buhay ko. Dalawang taon nang kami, pero madalas kaming magkaiba ng pananaw tungkol sa pagtulong sa pamilya. Sabi niya, wala daw masamang tumulong, pero dapat daw na magtabi ako ng para sa sarili ko. Hindi rin niya maintindihan kung bakit palaging second priority siya sa buhay ko. Mahal ko si Dado, pero sa sobrang dami ng responsibilidad ko, parang wala na akong maibigay sa kanya. Nagtatampo siya tuwing kinakancel ko ang mga date namin o tuwing lagi akong pagod kapag magkasama kami. Yung nagplano siya ng date, pero nakakatulog na lang ako sa sine. Or kapag nasa bahay niya kami, magpapapresko siya sa banyo pero paglabas niya, tulog na ako sa sofa. Naaawa naman daw siya sa akin kaya hindi na niya ako ginigising. Pero sobra na daw siguro ang pagtulong ko kasi hindi ko na obligasyon ang anak ng mga kapatid ko. At dahil hindi lang naman daw ako ang gumagamit ng utilities sa bahay, hindi daw siguro masamang mag-share ang mga kapatid ko at magulang. Pero hindi niya kasi naiintindihan na ako ang nakakaluwag. Minsan tinanong niya ako, hanggang kailan mo gagawin yan? Kailan naman tayo? Hindi ko alam ang sagot nun. Parang natural na lang sa akin na unahin ang pamilya ko. Pero habang tumatagal, nararamdaman ko na rin na hindi na tama. Plano sana ni Dado na mag-out of town trip kaming dalawa para sa anniversary namin. First time sana naming makakapagbakasyon. Inipon niya yung leave niya para dito at ako naman, excited din kahit alam kong mahirap magpaalam sa pamilya ko. Pero isang araw bago yung trip, tumawag si ate. Walang pambayad ng tuition yung mga anak niya. Alam kong wala na akong extra pero hindi ko rin kayang hindi sila tulungan dahil hindi daw makakapag-exams kung hindi makakabayad. Habang nasa trip, wala sa loob kong nabanggit na sayang yung holiday pay kung hindi kami nagbakasyon.
Tapos O T pa sana ako, kaya malaki rin ang nawala sa akin. Hindi ko naiwasang magkwenta at yun talaga ang laman ng isip ko dahil gipit na gipit ako kasi napunta kay ate yung pang-bills ko that month. Ang hirap kasi ng taong palaging madaming bayarin, parang ino-occupy na ng bills ang utak mo. Nagtampo si Dado, hindi na maipinta ang mukha niya at ang sabi magta-transfer daw siya ng pera sa akin. Napaiyak ako tapos sorry ako ng sorry. Buntong hininga ang sagot niya, niyakap ako. Pero ang sabi sana daw, wag ko namang iparamdam sa kanya ang ganoon sa susunod kasi ang bigat daw. Naisip ko noon, swerte ako kay Dado. One time niyaya niya akong mag-dinner at naabutan niya ako sa restaurant na nagkukwenta ng bills. Sinabi kong hindi ako makakasama sa kanila sa Laguna this weekend kahit birthday ng mama niya dahil kailangan kong magtrabaho. Kulang ang pera ko para makabayad sa loans. Doon siya hindi nakatiis. Sabi niya, hindi niya na raw kayang lagi siyang nasa huli. Pumili daw ako, siya o magpapatuloy akong kubain ang sarili ko para sa pamilya ko. Paano daw kami bubuo ng pamilya kung ganito ng ganito? Paano daw kami magpapakasal? Ang bigat sa dibdib ng ultimatum na yon. Mahal ko si Dado pero paano ko naman iiwan ang pamilya ko? Kailangan nila ako at malinaw sa akin yon. Kaya nakipag-break na si Dado. Walang galit pero sobrang lungkot. Kung hindi mo tayo pipiliin ngayon, kailan pa? Sa totoo lang, hindi ko alam. Pag-alis ni Dado, pakiramdam ko parang nawalan ako ng sarili kong mundo. Pero imbes na mag-move on, lalo lang akong nilunod ng mga problema ko sa pamilya. Imbes na maawa sila sa kalagayan ko, parang mas lalo pa silang umasa. Yung mga kapatid ko walang tigil sa pangungutang. Pambili daw ng diaper, gatas, baon, at iba pa. Babayaran daw ako pero alam kong hindi. Si tatay laging nagre-request ng pambiling alak. Si nanay imbes na tulungan ako, siya pa ang nagsasabing dagdagan ko na lang ang trabaho ko para hindi ako hirap. Sabi niya bata pa raw ako. Siya nga daw naglalabada habang buntis sa akin para lang may makain. Lalo lang akong na-stress. Pagod na pagod na ako pero wala silang pake. Sa tuwing tatanggi ako, drama agad. Ano, pababayaan mo na kami? May araw na gusto ko na lang umiyak buong gabi pero wala akong panahon para doon. Kailangan kong magtrabaho para makaraos. Lumipas ang ilang buwan at naospital ako. Kababayad ko lang ng loan pero loan na naman dahil walang tutulong sa akin kundi ako lang. Noon ko naisip, sila nakasandal sa akin pero ako walang sandalan. Kailangang may magbago. Walang mangyayari kung magpapatuloy ako sa ganito. Hindi sila magbabago kahit anong gawin ko. Wala silang planong tumayo sa sarili nilang mga paa. Ako lang ang laging sasalo. Isang gabi dumating yung moment na nagbukas ng mata ko ng tuluyan. Yung kapatid kong lalaki, bigla na lang humingi ng pera para makabili ng bagong cellphone. Nung tumanggi ako, galit pa siya. Sinumbat yung obligasyon ko sa pamilya dahil ako lang ang pinag-aral ni Chang. Feeling nila inagawan ko sila ng pagkakataong makapag-aral.
Doon ko na-realize na wala na akong respeto para sa sarili ko kung hahayaan ko pang ganito ang buhay ko. Sila patuloy na umaasa sa akin habang ako unti-unting nauupos. Noon ko biglang naalala ang lahat ng pinagpalit ko para sa kanila at ang pinakamalaki doon, si Dado. First time kong nagwala. Yung sigaw ko sagad sa baga ko. Nung una sa akin kampi si nanay, pero nung sinabi kong hindi ko na sila tutulungan, na aalis na ako para matuto sila, biglang dinaan na ako sa guilt trip. Pero para akong sinaniban ng toro nung gabing yon. Sabi ko kung hindi ako aalis, hindi ko alam kung ano ang pwede kong gawin. Baka kung ano pa masabi kong hindi ko na mabawi. Pag alis ko sa bahay, daladala ko lahat ng galit, sakit at panghihinayang. Parang may bumagsak na malaking pader sa dibdib ko. Pagkatapos ng lahat ng panahon na binigay ko sa kanila, wala man lang kahit konting pasasalamat. Wala akong tinanggap kundi galit at sumbat. Pero alam ko nang hindi na ako babalik sa dati. Tapos na ako sa pagiging tagasagot ng lahat. Sa mga unang linggo sa bago kong apartment, parang nawawala ako sa sarili. Ang daming beses kong tinanong kung tama ba ang ginawa ko. Mahirap mag-isa, lalo na kapag nasanay ka nang lagi kang may kasama. Pero unti-unti sinimulan ko nang ayusin ang buhay ko. Gumawa ako ng budget plan at binayaran ko ang mga natitira kong utang. Naghihintay ako na mag-sorry sa akin ang mga kapatid ko, si nanay. Pero napilitan akong i-block silang lahat dahil pinagmumura pa nila ako. Madamot daw ako, na sana masaya na ako, na sayang lang ang pinampaaral sa akin. Natandaan ko daw na ang pamilya panghabang buhay, na ang kadugo ay kadugo, mga ganong salita pa. Noong una bothered ako pero natuto akong makatulog ng mahimbing nang ma-realize kong sakal-sakal nila ako sa guilt trip mula pa noon. Saan ba ako nagkulang? Eh kung mamamatay ako sa pagkayod para sa kanila, malamang ako pa ang susumbatan dahil ang kapal ng mukha kong mamatay na lang bigla. Paano na sila? At sayang naman ang pinampaaral sa akin. Isang araw habang tinitingnan ko ang kalendaryo, naisip ko si Dado. Eight months na rin mula nung huli kaming magkita. Kung kasama ko siya ngayon siguro mas magaan, pero alam kong kailangan kong gawin ito ng mag-isa. Ang desisyon kong humiwalay sa pamilya ko, akin iyon. Hindi yon tungkol sa kanya. Kahit mahal ko pa si Dado, kailangan kong piliin ang sarili ko bago ako maging handa para sa ibang tao. Sa mga sumunod na buwan, natutuhan kong alagaan ang sarili ko. Nagkaroon pa ako ng pagkakataong mag-apply para sa promotion. Ngayon ko lang naramdaman na kaya ko palang mag-focus sa mga bagay na gusto kong gawin. Walang sagabal, walang umaasa. Sa unang pagkakataon, sarili ko lang ang iniisip ko. Pagdating ng sahod, inispoil ko ang sarili ko. Bumili ako ng mga bagong damit at inayos ko ang apartment. Naglagay ako ng mga halaman sa bintana at bumili ng mga libro. Wala akong masyadong kaibigan pero okay lang yon. Nag-e-enjoy ako sa katahimikan.
Pero nag-iipon din ako. Sakali mang dumating ang oras na mag-sorry sina nanay, plano kong tayuan sila ng tindahan para doon na nila kunin ang panggastos. Pero ibibigay ko lang kung makikita kong magtsatsaga sila at hindi magwawaldas. Nabalitaan ko may trabaho na raw ang mga kapatid ko, pati si nanay. Naawa ako sa nanay ko sa totoo lang. Pero naisip kong kung babalik ako sa kanila na ganun ang attitude niya sa akin, mauulit din lang ang noon. Kailangan nilang ma-realize na tao ako, na may hangganan ako. May mga araw pa ring nakakaramdam ako ng lungkot. Gabi-gabi naiisip ko si Dado. Tahimik ang Facebook niya. Kahit noon hindi siya mahilig sa mga ganun kaya hindi ko alam kung kumusta na siya. Baka may iba na. Masakit isipin pero wala na rin akong magagawa. Isang araw habang naglalakad ako sa mall na madalas naming puntahan ni Dado, nakita ko siya sa coffee shop na madalas naming puntahan nun. Nagkatinginan kami. Grabe yung tibok ng puso ko. Tapos bigla akong parang naiiyak na hindi ko maintindihan. Alanganin akong kumaway. Ngumiti siya at tumayo, lumapit agad sa akin. Kumusta? Tanong niya. Ang gwapo pa rin niya. Ang bango pa. Namimiss din kaya niya ako? Ayos lang, nahihiyang sabi ko. Niyaya niya akong magkape. Pumasok ako at inorderan niya ako. Bumalik siya agad sa mesa saka sinabi, "Ang ganda mo lalo ngayon." Ngumiti siya. Namiss kita. Napatingin lang ako sa kanya, mabilis pa rin ang tibok ng puso. Ngumiti ako maya-maya. Kinantsawan ko siya na baka isumbong ko siya sa girlfriend niya. Style lang para malaman kung may bago na siya. Sabi niya, single pa rin siya. Ngumiti ako. Habang umiinom kami ng kape at nagkukwentuhan ng parang walang nangyari, ramdam ko, ito na ang bagong simula namin. Hindi na ako takot na mahalin ang sarili ko at handa na ako para sa kung ano man ang darating.